Dito tayo kakanan kasi pag niretso natin papuntang Binit yan. Papuntang Binit. So kakanan tayo dito mga kabisdak. Ayan, kita nyo, may nakaparada pa rin dito sa kanan. Check ninyo ang mga ligid. Mga stand sa ligid. So kini na tama oh. Perdaan na na. Ngayong umaga na to, 9:30 yata oras ngayon. So ngayon papasok na kami ng port, Liloan Port. So 3 days kami dito mga kabisdak bago kami makakapasok sa Liloan Port. So sana mamaya makakasakay na kami. Pero mga kabisdak, kung bago lang kayo sa channel natin mga kabisdak, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment. At higit sa lahat yung subscribe nyo sa channel natin para dadami po tayo. Kasi lagi po ako mag-upload ng video para lagi kayong ma-update sa mga video ko. At nagbibigay din tayo ng mga tutorial dito sa about truck. Sa ngayon wala pa akong nagawang tutorial dahil nga na-priority ko tong video na to, tong biyaheng Butuan. So maraming salamat ulit mga kabisdak sa mga lahat ng nag-subscribe sa munting channel ko. At shout out ko na rin yung lahat ng nanood sa vlog ko. 1K na tayo mahigit mga kabisdak nung na-upload ko kahapon. Sana tuloy-tuloy na yung pagtaas ng viewers natin at pag-angat ng subscriber natin. No, maraming maraming salamat. At shout out ko muna mga kabisdak ng Bantilan family na nasa Mati ngayon. Big love shout out sa inyong lahat mga Bantilan family. Yan, kamag-anak ko po yan. Bantilan kasi Bantilan ako. Nandyan ngayon sa Mati. So sana <laughs> sana makita niyo tong video ko at sana mapanood niyo lagi ang mga vlog ko, no? So ngayon papasok na tayo ng pier.
Alis na tayo mga kabisdak. Shout out sa tropa. Ayan, nandyan yung ano, bridge ng kwan. Yung karga natin mga kabisdak, oh, nandun eh. Marami nakapila dito kahapon. Siguro, mayroon din sigurong, kung kahapon, mayroon din sigurong mga 400 itong mga truck dito. Ang daming truck dito kahapon talaga. Ito, punong-puno yan dito sa kabila. Ito, both side, kabilaan. Tapos yun dyan sa pilahan na yan. Yung sa pilahan namin, punong-puno rin dyan. Halos hindi pa ako makaparada. Ngayon, nawala na. Kasi nakasakay na sila kagabi. So, ngayon din kami sasakay. Sana makasakay mga kabisdak. Kasi ang sabi, titingnan pa daw kung makasakay kami sa Santa Clara dahil gawa ng mataas ang pangarga ko. Yung mga dikir nandito.
Gusto ko nang sumakay kahapon pa mga kabisdak dahil yung allowance ko, wala na talaga dahil mahal ang parking dyan sa parkingan ko. Mahal ang parking. Kaya gusto ko sana makasakay na pero wala eh. Wala tayong magawa dahil tawag nito, may pila nga daw, tapos pangalawa, susubukan pa nila kung makakasakay ba daw yung itong truck, itong karga ko, itong truck ko, dahil mataas nga ang pangarga. Ito ngayon ang naging sitwasyon dito mga kabisdak sa Liloan, medyo maluwag na kahapon kasi talagang dito, kabilaan, may nanghuhuli pang pulis dito. At doon sa kabila, yan, puno-puno yan dyan. Ang daming ano mga kahapon mga kabisdak, ang daming talagang truck. So ngayon, medyo okay na ngayon dahil ito yung dumaan sa agas-agas na hindi nakalusot doon, tinulak ng loader to. Nagkamali ng pagdaan si pare, baka ngayon lang ito nakabiyahe dito sa kwan, ulit sa tawid yung biyahe nila. Dito tayo kakanan kasi pag diretso natin papuntang Binit yan, papuntang Binit. So kakanan tayo dito mga kabisdak. Ayan, kita nyo, may nakaparada pa rin dito sa kanan. Kakanan tayo dito. Ayan. Nandito, dito galing si Alvin. Ayan, kaway-kaway muna. Ha? Wala! Umuwi na! Oliver daw. Ayun sinasabi niya Oliver, yung driver niya, yung driver dito sa Newtek. Doon. Alabas mo yung ano natin, part. Yung ticket natin kung papasok na tayo kasi mamaya tayo maglo-loading. Ayan, yung sa LGU ba yan? Enjoy, mundo! Yung gulong ko, parang susuko na tong gulong ko mga kabisdak. Ko alam tong gulong ko kung obra pa ba ito? Yung gulong na to. Hindi, pakita mo doon. Santa Clara. Ay, ko na. Ah, sige. Ayan, si Pat Nayal nasa likod. Shout out kay Pinoy Bisdak Trucker, nagkasabay kami ngayon sa Liloan. Pati si Papa Buboy. Ah, si Papa Buboy parang hindi pa yata makakasakay mamaya yan. Ito, parang saktuhan lang tayo dito. Nagreklamo yung Santa Clara mga kabisdak sa Newtek kasi yung lalaki daw mga kinakarga. Salamat, Chef. Ah. Okay na dito mga kabisdak. So ayan, nandito na tayo sa 1. Hindi na tayo dadaan. Ay, dito pa rin tayo dadaan, no?
Ito yung Port Liloan mga kabisdak. So dati nung bumiyahe pa yung mga bus, no? DLTB, lahat ng mga bus, punong-puno to dito, grabe.
Super ano to dito. Daming daming mga tao, daming mga truck, bus, lahat. Pero ngayon, mga trucking lang halos na nandito. Trucking saka yung mga nakaservice, yun lang ang nandito ngayon. Kaya maluwag. Pero kung nandito yung mga bus, baka matukod pa kami dito kung ilang araw talaga dahil priority yung bus eh. Priority yung bus na sumakay. Baka abutan pa kami dito ng 2 linggo, isang linggo kasi grabe tukuran talaga dito sa Liloan pag sakaling pag may bus ang bibiyahe. Kahit na walang bus mga kabisdak, kung bad weather, tukuran dito. So, mamaya dyan tayo paparada. Hanap tayo ng mga paradahan dyan mamaya. Hanap tayo ng paradahan dyan mamaya sa Santa Clara. Santa Clara. Oh, magkaiba kaming trucking pero magkasama kami. Oo.
Classmate na ako.
Kanto? Ah. Karon na Santa Clara na.
Una na niya. Sa loading house.
Medyo balagbag yung truck ko ah. Ano, balagbag nga konti, pero okay lang, ayos na yan. Shout out kay Pinoy Bisdak Trucker. Ayan, at saka sa helper niya.
Shout out kay Jojo Trucker. Idol.
<laughs> Oh, check natin yung mga gamit. Every magkuan. Check na to. Kini okay ni.
Hindi na ito dili makita kay tungod sa kagaan, tungod sa
Kamot ra yung gigamit mga kabisdak tungod kay mailhan man nato kung flat. Bisag kamot ra. Pero dili advisable ang kamot gamiton nimo pag tawag ani, mag-check ka na naa ka sa sulod sa dakong company, no. Di na pwede. Nanglan kini kulag hangin ni. Ah, okay ra. So kana sa sulod na ay tama. Kini na mga ligid. Kini na ligid daan na niskrahe na tama ni. So kulang isa ka stud bolt. Ito kulang, di ni pwede sa slicks. Pero magampo na tag muulan. Bagi tag slicks. Kini apilo na to ni, basing plat. <laughs> Ayos. Walang matama di asa ko ano. Hala, adi day. Mo na problema karon kay tungod sa kataas ang karga, daghan kayong mga kahoy ang kuan. Ang ani? Daghan kayong mga sanga na pahugasan ako na sa akong panghod pag abot dito sa Butuan, Surigao. Para makita na to kung nabigay. Ayos. Check ninyo ang mga ligid. Mga stud sa ligid. So kini na tama oh. Perdaan na na. Katong kini akong truck mo ng grabing kaya tagtag kana na tama. O di na mo gana ang mga stud bolt, ang mga kuan shock absorber niya.
Gagawa kay. Ikaw.
Balikan na to niya itong stud bolt na kini ko lag isa. Kini ang luag oh. Una akong giingon sa inyo mga kabisdak. Kini luag ni sir tan-awon ra kay mo na jud ni sa garahe. Pero tanggalan ning so kailangan mahigpitan ni pag-abot sa kuan. Dul-dul na tong biyahe. Okay. Kini diri okay ni. Kini gikaon siya oh. Tungod sa kabugat oh, gikaon siya. Side mirror okay. So, ayan, putok. So ayos. Tayo mga kabisdak, hanggang dito lang muna. Antabayan niyo na lang mamaya pag mag-loading na tayo. Bye-bye!
So good morning mga kabisdak. Pasensya na kayo mga kabisdak kung bakit ngayon lang tayo makakapag-shoutout. Dahil nung mga nakaraang araw talaga mga kabisdak, sobrang busy po talaga ako. So wala akong kapalitan mag-drive. Ako po talaga ang nagda-drive mula doon Liloan hanggang dito. So wala akong panahon na makagawa ng video para i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout sa akin. Sana maintindihan nyo po ako kung hindi ko po kayo na shoutout sa mga next video na na-upload ko dahil halos hindi nga po talaga ako makaka-upload ng video. So yung mga video na ina-upload ko, nagkakamali-mali pa ako sa pag-i-edit. Yung iba wala sa background music, nahuli yung background music na una yung ano, dahil nandyan ako sa puyat, na inantok na ako, pero pinipilit ko pa rin maka-upload ng video para masundan nyo itong biyahe kong Butuan. So hindi natin patagalin mga kabisdak. Shout out ko si Jobin Disagon from Taiwan. So shout out kay Jobin Disagon, siya po yung nag-sponsor ng Hero Black 5 na GoPro. <laughs> So, ayan, nabubulo na naman ako. At saka shout out kay Pinoy Texan from San Antonio, Texas. Shout out kay Motorbike 51. At shout out kay Ike Layong. Ay, ito nga pala mga kabisdak, no? May concern na ako kay Motorbike 501. Motorbike, palitan mo yung pangalan mo na kasi nagba-vlog ka. Palitan mo tong pangalan mong Motorbike dahil natatabunan pa yung YouTube channel mo. YouTube channel mo dahil maliit pa lang ang subscriber mo. Tapos yung mga katapat mo dito, nakapareha mong pangalan, ang lalaki ng mga subscriber. Kaya tatabunan talaga to, hindi ka searchable. Shout out kay Aid Layong, Ike Layong. Shout out kay Aladdin Dugay. Shout out kay Ruel Isagre. Ayan. Shout out kay Arnel Milina PRC Trucking from Cebu. Sa lahat ng taga Cebu, big love shout out sa inyong lahat. Sa On-Call, sa Super Truck, at saka dyan sa GKL, galing po ako dyan ng mga trucking na yan. Big love shout out sa inyong lahat. At Shout out na rin kay Felix Balamad Sanchez Jr. Ayan. Shout out kay Dante Sato Castañaris. Ayan. Shout out kay Anthony Portisa. Shout out kay Fino Explorer. Shout out kay Sato Joans ba to? Joanis Kagasan. Shout out kay Drindi from Bulacan. Shout out kay Oliver Lucian from tawag ito Javier Leyte, at saka kay Rodel Pabica Tiniwisan. Sabi niya, shout out sa taga Tiniwisan bay. Yun ang sabi niya, taga Tiniwisan na to si Rodel Pabica, pero nasa Saudi siya ngayon. So sa lahat ng mga na shout out ko, maraming maraming salamat po sa pagsusuporta nyo sa munting channel natin. So naway dadami pa po tayo. Hanggang dito lang mga kabisdak, at abangan nyo yung next video natin dahil medyo maganda-ganda yung, iwan ko lang ha, kung para sa inyo maganda ba. So gabi naman yung pagkuha, pero ayun, kahit papaano alam nyo yung mga pangyayari kung bakit, anong nangyayari dun sa mga pagsakay ko sa barko, bakit ako nakarga. So see you next video mga kabisdak.